Buenos dias, damas y caballeros. May bagong gimmick itong uh, si Senator uh, Joel Villanueva. May bago siyang uh, narrative na na-set up lang daw siya. Na-set up lang daw siya ng sarili niya. <laughs> Parang tayo pa may kasalanan, no? Na kumita siya ng, uh, ng uh, six hundred million. Parang tayo pa, kasalanan pa natin. <laughs> Kaya uh, durog siya sa mga netizens dahil uh, ginamit niya ang Diyos, ang Bible at ang forty-seventh uh, anniversary ng Jesus is Lord. Ha? Para gawin niya yung speech niya kung saan uh, pinatotohanan niya yung uh, yung pangalan ng J I, yung bagong pangalan ng J I L na Joel is lying. Kasi pabiktim siya, pabiktim siya, na set up daw siya as if magan as if uh, yung trabaho niya sa sa Senado ay kasing impressive sa trabaho ni uh, ni uh, ni uh, Risa Hontiveros, ka, kasing impressive sa trabaho ni Senator Ping Lacson, or kasing impressive sa trabaho ni uh, uh, nung senator pa siya, si uh, si Koko Pimentel, na inexpose talaga yung mga katiwalian. Si Joel, nakikita natin lahat ng lahat ng issue na may katiwalian at kamatayan, tulad yung pagsipsip niya kay Duterte. Ano bang ginawa niya habang pinapatay ni Duterte ang thirty thousand na Pilipino? Ano bang ginawa niya nung ninanakawan ni Duterte ang budget natin? Ano ba ang ginawa niya, ha? Nung uh, gusto natin ituloy yung impeachment kay Sara Duterte, pero isa siya sa mga na namumuno sa pagpatay ng impeachment uh, process. Ano bang ginawa niya sa sa investigasyon kay Duterte, yung hindi pa nakulong si Duterte, yung umapir siya sa, sa Senado. Dinepensahan pa niya si Duterte. Ano bang ginawa niya nung, inib, nung eh, uh, kinumprontahan ni Risa Hontiveros si Sara Duterte dahil sa one hundred twenty-five million and then later six hundred twelve million confidential funds ni Sara? So andon siya sa mga uh, sa uh, tuwing may may issue ng katiwalian, andon siya dumidepensa ang ang magnanakaw, ang mamamatay tao. And yet ngayon, parang sinasabi niya, kaya daw naipit siya sa flood control anomaly dahil binabalikan daw siya ng mga kalaban niya. Wala ka nga kalaban, lahat ka nga. Lahat kriminal, sip-sip ka eh. <coughs> As if, as if marami siyang uh, expose na gawa sa Senado. Kung pwede man dapat balikan ng mga kalaban niya dyan, yan ay si Risa Hontiveros na binabalikan talaga nila Apollo Quiboloy at nila nila President uh, or former Pres nila Sara Duterte at uh, former President Rodrigo Roa Duterte. Kasi may nagawa talaga para sa bayan. Ikaw wala eh. Wala. Wala akong maalala na, na impact na nasangkot ka pa sa Napoles scam. Kung talagang gusto mo talaga sana tulungan ang, ba- ang bayan, sana ikaw na mismo nag-expose kay Brian Hernandez, kay Henry Alcantara. Ikaw na inunahan mo na sana si President Bongbong Marcos. Hindi ka na sana nag-antay ng SONA. Sana last year pa, in-expose mo na. Pero B F F mo nga eh. Sama-sama kayo kung saan-saan itong si, si uh, Henry Alcantara. Tapos ngayon, pabiktim ka pa sa J I L anniversary pa. So talagang si, ikaw nang sumisira sa J I L. So panoorin natin ito ha. Uh, Joel is lying speech niya. Mahaba pero tumbukin lang natin yung mga yung mga kwan, yung mga ma, ma, makwanta talaga yung parang uh, mainit na mainit na siya sa issue, okay? Lalo na yung flood control issue. O pakinggan, una sa one hour speech niya, halos thirty minutes dinevote niya para sabihin yung uh, accomplishment niya. At kaya daw uh, binabalikan siya dahil ang dami daw niyang ginawang accomplishment at expose. Wala akong maalala. Wala. Tuwing may issue ng katiwalian or uh, or uh, or uh, uh, graft and corruption, andun ka dumidepensa sa corrupt at mamamatay tao kagaya ni ni Duterte at ni Sara Duterte. O, panoorin natin to.
Hindi po tayo pasisindak. Hindi po tayo patatakot. Nung dumating yung flood control, binabanggit nga ni Senator Alan, bago pa siya umalis sa Senado, bago maging D F A Secretary, puro speech na si Joel Villanueva. twenty twenty-three, panay speech na ni Joel Villanueva sa flood control. Sino ba ang unang nag-expose ng flood control? Sino ba ang unang nagsabi that there is one point four four billion pesos a day budget of the government sa flood control? Tapos ngayon, kasali ka
Bakit? In-expose mo ba si Henry Alcantara? Si Ping Lacson ang gumawa niyan. In-expose mo ba si Brice Hernandez? Si Ping Lacson ang gumawa niyan. Madali lang kasi eh. Sabi nila, talk is cheap eh. Pwede kang yaw, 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 yaw. One billion a day, ganon, ganon, ganon. Pero sige pa rin kayo kumita ni Brice Hernandez at saka ni Henry Alcantara. Ngayon pa, inaagaw mo pa yung, yung uh, expose ni, ni Ping Lacson at saka ni President Bongbong Marcos. Parang ikaw ang gumawa ng speech na yun. Siyempre, nag-iingay ka kasi humingi ka ng budget. Humihingi ka. Masakit ang tiyan mo dahil maliit lang binibigay sa'yo. Nung binigay naman ng malaki sa'yo, yun, naging ghost project ninyo ni, Bry, ni Brice Hernandez at ni Henry Alcantara. Sana inunahan mo si Ping. Kung meron man tao alam ang katiwalian ni Henry Alcantara, yung, yung, ill, yung, yung ill-gotten wealth ni Henry Alcantara, ikaw yun. Pero anong ginawa mo? Wala. Si Ping Lacson ang nag-expose sa sa kwan, sa mga gambling habits nila nila Alcantara. Pero alam mo yan. Hindi mo hindi ka nag-expose kasi kasa, kasama kayo. Tuloy tayo.
daw? Eh di wow! Kaya ko pong tignan ng bawat isa sa inyo dito, mga kapwa ko J I L. Mata sa mata! Wala tayong flood control! Hindi tayo sangkot sa katiwalian! Hindi kayang bilhin ng salapi ang ating prinsipyo na paglingkuran ng Diyos at ang ating bayan.
May resibo po tayo dyan. May resibo po tayo. Ngunit gusto kong sabihin dito sa kalagitnaan ng Luneta Grandstand, kaming mga J I L people, we sincerely believe that if God is with us, no one, nothing, and
Ah, dahil kayo na lang dito sa amin. Okay na ba? Ba tayo? Joel, sandali, kuha muna ako ng, uh, uh, sabi ni Vicky de la Paz. Oo nga, nagalit kay Joel. Sandali, kuha muna ako ng kuha na, ng ilaw. Meron na kami naka-ready dito. Kasi ordinary lang sa amin ang blackout dahil sa mga magnanakaw. Salamat mga magnanakaw. Kaya nakikita nyo, si V A T, mainit talaga ang dugo sa mga magnanakaw. Lahat. Magnanakaw sa, sa gobyerno ni Marcos, magnanakaw sa gobyerno ni Duterte. Lahat galit tayo kasi tingnan nyo naman. Ang ganda-ganda ng vlog natin. Biglang nag-brown out. Anong klaseng kwanto? Anong klaseng uh, administrasyon to? <laughs> Ah, kwan na daw. Ito daw ang bagong, ang bagong uh, Pilipinas. Yan. Bagong blackout. Yan ang, uh, yan ang sinasabi nilang bagong Pilipinas. Blackout. Bagong blackout. O yan. Uminit tuloy na walang aircon. Ay, ay, ay. Buhay talaga. Ay, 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 buhay. Sige, tuloy tayo, tuloy tayo. Ah, sandali. Ah, sige. Ah, baka gagana naman itong ah, ginagamit natin na na cellphone na lang, ha? Cellphone. Ayan. <laughs> Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Sige. Buti naman, buti naman. Dali, ha? Ah, eh, eh, eh. Anyway, paalis na ako dito. Bukas, pabalik na ako sa Manila.
Sawa na ako dito sa dito. Masyadong malaking sakripisyo sa akin. Dali. Mainit, uminit tuloy. Okay. Sige, tuloy tayo, tuloy tayo. Pakinggan natin yung speech na nagalit ang Diyos kay Joel Villanueva. Ha?
Baka sabihin ng mga kalaban, wala tayong resibo. Pwede bang i-play natin yung isang video na ito? Baka sabihin nila wala tayong resibo. Let us play this video.
Flood control projects.
Flood control projects.
Flood uh, control project.
Hindi tama, palpak ang ating flood control program. Meron po tayong one hundred eighty-three billion na budget. Ang D P W H alone, dito sa Bulacan, about one point seven billion. Pero halos lahat ho ng towns, lubog.
Napaka
Gobyerno, lokal man, national man, it's the same thing over and over again. It's just worsened. Po ito ng one point four four billion kada araw. Yan po ang ginagastos ng ating gobyerno para tugunan ang problema ng pagbaha. At wala po tayong klarong solusyon o master plan, mananatili po itong unli baha. I'm calling Malacanang also kung gaano tayo kaseryoso dun sa P O G, maging seryoso naman po tayo dito. Otherwise, tanggalin na natin itong pondo na to because Because it's a waste of money. Ako na ho yung makikiusap personal muli sa ikatlong taon na ito na may mangyari na po sa ating mga ginagawa dito dahil hindi ho unli ang pasensya ng ating mga kababayan.
Pinag
I would like to personally thank Senator Joel, no? Because the fact is, in twenty twenty-three, when this was not yet a thing or a hot or hot, he was already calling this out.
Senator Joel has been consistent in at least two things, Your Honor. And the first is he is advocating for genuine flood control projects in his province of Bulacan. Matagal na niyang binabanggit ito.
Senator Joel, I attest to the fact na bagyo-bagyo na lang, hindi ko sasabihin taon-taon eh, kasi kung ilang beses tayo daanan ng bagyo, ilang beses din siya tatayo at uh, mag-i-express ng galit sa walang katapusan na bagyo.
Naalala ko lang kasi si Senator Joel, uh, consistent yan doon sa, sa flooding at ayaw niya ng flood control.
Ilang taon ko nang naririnig yan na sinasabi niya na ayaw niya na flood control. Galit na galit siya dahil ang Bulacan nababahaan ng flood control.
I know na si Brother Joel, twenty sixteen pa lang, twenty seventeen, when I left the Senate to go to the D F A, speech na ng speech to tungkol sa flood control.
Kasunod ng pagpapalit ng liderato ng Senado, pinalitan naman si Senator Joel Villanueva bilang Majority Leader.
Meron po palang isang congressman, nakausap yung abogado, kailangan eka, meron kayong matukoy na senador sapagkat makokontempt kayo.
Senator Joel Villanueva, din ito no lumabas sa G A A.
Mister Chairman, ito yung twenty twenty-three. Pwede ho ba ibigay natin kay Bryce ngayon, Mister Chairman? Hanapin niya po dito yung sinasabi niya dun sa House na nandito yung binabanggit niya na may flood control project si Joel Villanueva.
Your Honor, hindi po siya sa G A A. Ah, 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 ang program ng General Appropriation Act twenty twenty-three, doon po nakasama yung listahan ng project po ni Senator Joel.
Sabi niya resibo, yung pala mga video lang ng mga kaibigan niya, kasamahan niya.
Alam mo, sabi ng boss mo, wala kayong alam.
Akala ko resibo na.
Noong October twenty twenty-three, member siya ng Co- Commission on Appointment.
Katulad kay Joel Villanueva, peke yung resibo, ghost yung resibo. Tignan mo yung laman, member daw siya ng C A, hindi siya member ng C A doon.
Mga flood control, notorious na kalokohan pagdating sa flood control.
Bulacan, bakit si Joel Villanueva? Bakit nga ba? Tanong ko po, mga kapwa ko J I L people, meron po bang nasaktan? Meron po bang nasagasaan? Mga magulang at kapatid, sa mga kinaaway at nilabanan natin sa mga nakaraang panahon, lalo na sa sindikato ng flood control, meron kayang nagagalit at pilit ginugulo ang storya, ang totoong pangyayari para siguruhin na iset up si Joel Villanueva?
<laughs>
Meron po bang umaaray na sindikato na gustong guluhin at sabihin na huwag ilapit sa atin ang issue na ito? Dalhin natin kay Joel Villanueva. I-set up natin siya. Imaginein mo, ikaw ang unang bumanat, ikaw ang unang nag-expose ng kalokohan, tapos ngayon ikaw ang tinuturo na ikaw na daw ang mastermind.
Ikaw ang kumita.
Absurd. Sa Bulacan, tubong lalawigan na ating mahal na mahal, Mula pa noong twenty twenty-three, iniisa-isa natin yung mga flood control projects na puro palpak. Tapos, sasabihin, aba, easy target dyan si Joel. Si Joel Villanueva ang ituro natin. Hindi po ba set up ito? Hindi rin po ba set up na sabihin, basta Bulacan kay Joel yan. Wala nang ibang kongresista, wala nang ibang senador, wala nang ibang L G U official. Kay Joel yan. Kaaway natin yan. I-set up natin. Tanggalin natin sa pagiging majority leader ng Senado si Joel Villanueva. Bakit? Mahirap na part siya ng leadership. Aawayin natin. Tanggalin natin. Hindi po ba set up din ito? Alam niyo po, hanggang ngayon, walang makita na flood control project si Joel Villanueva. Kahit na anong imbento, wala pa ring maituro ang kaaway.
Wow, may music pa.
Yung binabanggit kanina ni Minority Leader Alan Cayetano, paulit-ulit sabi, miyembro ng Commission on Appointment si Joel Villanueva. Eh hindi naman pala. Hindi pala ako member ng C A noon na pinaparatang nila. Pabago-bago na po ang storya. Pabago-bago na ang aligasyon. Mahigit isang dosena na ang storya. Iba-iba po. Ilang beses sa mga pagdinig sa Kamara, sa Senado, ang sabi po, sa General Appropriations Act yan, sa G A A yan. Pero nung huli sabi, ay wala pala sa G A A. Nasa unprogrammed funds pala. Ibang-iba po yun. Mga kapatid ko sa Panginoon, ibang-iba. Ang unprogrammed, hindi po dumadaan sa scrutiny ng Kamara, sa scrutiny ng Senado, iba po yun. Ibang item po yun. Aba, nagulat po ang lahat, nasa unprogrammed pala. Eh, ang unprogrammed, Malacanang ang nagdi-decide niyan.
Mali. Hindi Malacanang. Ang Malacanang ang program funds.
Bago mapondohan ang unprogrammed, mapondohan ang unprogrammed, dapat may bagong buwis.
Lying. You're lying. Sinungaling.
Bago may unprogrammed, dapat overcollection ng buwis.
Dapat ang mga government-owned and controlled corporations, dapat maraming
Ay, sa, nawala tuloy. Mali eh, kasi ang unprogrammed, kaya nga tawag unprogrammed, kaya nga nagagalit sa kanila ang Malacanang, dahil kung unprogrammed funds, hindi yan, hindi yan na-recommend ng Malacanang. Kasi ang nire-recommend ng Malacanang, program budget na nakalagay sa National Expenditure Program. Kaya nga tawag National Expenditure Program, yung unprogrammed funds na sinasabi niya, na i- sila na yung nag-insert kahit walang budget ang gobyerno doon, ilalagay nila kahit hindi kailangan. Kaya, kaya yung mga flood control project nalalagay sa lugar na wala naman, nasa bundok at wala <laughs> naman, hindi naman nababaha dahil ang program nga eh, hindi nakaprograma, hindi nakabudget na Malacanang or na Department of Budget and Management. Isinaksak lang as insertion. Sige, hanggang, hanggang dyan na lang tayo. Ah, hindi ko na kaya rin pakinggan itong si Joel Villanueva. So, obvious talaga Joel is lying. At saka yung sinabi niya na na resibo daw, akala ko meron na siya mga kontra-ebidensya. Parang akala ko meron na siyang eksplanasyon na ito, si Bryce Hernandez, hindi yan kumita sa akin, kumita yan dito, kay Senador ganito, kay Congressman ganito. Kasi paano mo ma-explain na meron mga, meron mga mamahaling kotse sila Bryce Hernandez, sila Henry Alcantara na binalik na nga sa, sa gobyerno, saan nakuha yun? Sana yun ang explain ni Joel. Yan, kung kumita man yan si Bryce Hernandez, hindi yan kumita sa akin. O yan, kung kumi-, kumita man yan si Henry Alcantara, hindi kumita sa akin yan. Or wala akong flood control project. Kaya uh, doon ka na lang mag-explain sa ombudsman. Anyway, sige, lokohin mo lang. Pag, pagbigyan ka namin, although marami rin mga netizens nagagalit sa kanya dahil nagsisinungaling. Sige, lokohin mo yung mga miyembro nyo sa J I L, parati nyo naman niloloko yan. Para, parati nyo binubudol-budol yan. Lik, r, sige lang, ah, bilugin mo yung mga yung mga kwan nila, yung mga ulo nila, dahil pag pagdating ng mga pagdating ng uh, actual filing of cases sa ombudsman, doon lalabas ng mga ebidensya laban sa iyo. Doon lalabas at uh, hindi natin alam yung mga ibang kasamahan mo na umapir na sa I C I ay nilaglag ka na rin. Kaya marami pa yung ebidensya lalabas sa'yo. Pero for now, sige, pagbigyan natin uh, paniwala, pa, kung sinabi mo na na-set up ka, sige, na-set up ka, pero na-set up ka ng sarili mo. Ikaw ang nag-set up sa sarili mo. Kasi ikaw ang gumawa niyan. Ikaw ang pumasok sa sitwasyon na yan. Hindi, hindi namin ikaw tinutukan ng baril para pumasok sa ganyan sitwasyon. The same way, ikaw at ikaw rin ang pumasok sa sitwasyon kung saan nasangkot ka. Nasangkot ka sa Janet Lim Napoles scam, kung saan gumawa kayo ng mga peking project. Ha? Kaya uh, pina, pinatanggal ka na nga ni uh, Ombudsman Merceditas Gutierrez sa, pero hindi inimplement ng ng Senado dahil siyempre Duterte administration yun at kayo ang may hawak sa uh, si Duterte may hawak sa sen- Senado. Pero dito sa tingin ko hindi ka na makalusot, ha? Ang parati niya sinasabi na wala naman daw kaso sa kanya. Walang kaso kasi palpak nga yung ombudsman si Martires. Pero ngayon, ha, ngayon, iba na. Si Boying Remulla na. Kaya sige lang, lokohin mo yung lelong mo, lokohin mo yung J- J I L, pero hindi mo kami maloloko. And more importantly, hindi mo maloloko ang ombudsman at saka I C I. So, uh, just uh, judgment day is coming for you, Joel Villanueva. Ha? Uh, hindi magtagal, ha? Joel in jail na ang J L A, J L A, J I, J I J na, J I J. Joel in jail. Ha? Oh, yun. Sige. Ah, medyo pangit na talaga yung signal. Hanggang dito na lang tayo. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.